So ito po yung punla natin ha. Ang siling labuyo ay may karamihang bunga mga idol. Pag tayo ay magtatanim, marami talagang bunga. I need maraming bunga mga idol. Kailangan talaga marami ang bunga kapag tayo ay magtatanim.
Kailangan magtanim may bunga.
Ayan. Pag tayo ay magtanim talagang maraming aanihin. Yan ang punla natin. Ayan mga idol oh. Si Utol nagtatanim na nga eh. At magtatanim tayo dito banda sa mga tudling na to mga idol.
Maanghang na halaman. Ito yung maanghang na halaman.
Ito yung masarap na halaman, maanghang, very spicy. Ayan mga idol, dito ang pagtatanim. Ganito mga distansya or distance ng ating pagtanim. Ganito ang pagbunot mga idol oh, ng ating siling punla. Ganito ang distansya mga idol. Kasi ang siling labuyo is grabe maggapa or dumami ang puno niya. Ayan. Ganito lang ang mga distansya sa pagtatanim mga idol. Ayan. Diba? Kita natin ha sa ating videos ngayon. Ayan. So talagang makadami tayo ng harvest nito pag maayos ang ating pag-alaga. Diba? Ayan. Medyo malawak-lawak tong taniman natin kasi ang size natin ay mahigit 2,000 mga idol. Yung ganito lang ka distansya niya mga idol oh. Mahigit isang roller tayo.
Ito delikado.
Oo, wala na yan. Pulot na yan. Tapon yan. Pag ganyan mga similya mga idol or mga seeds natin ay wag na natin itisok pag talagang may sakit na dati. Sa punlaan pa lang may sakit na mga idol. Nako. Ayan. Ayan mga idol oh. Pagbunot oh. Iba dalang dala talaga lahat yung mga gamot niya or mga roots niya idol. Kailangan talaga yan kapag madala lahat. Hindi talaga basta-basta mamatay sa aabutin ng init kasi di yun nagalaw ang mga gamot niya. Yan, titingnan natin mga healthy nga mga seeds.
Ayan. Medyo dilaw-dilaw to mga idol kasi over na to sa edad ang ating punlang labuyo. Kasi nadilid tayo. Ang tagal kasi ito umulan dito eh. Kaya nadilid yung punla namin. Okay lang to. Yan, walang lupa oh. Doble na natin to mga idol, walang lupa. Walang kasamang lupa. Ayan. Yan. So, di pa abot ng 3 buwan mga idol. Isang buwan at kalahati, pwede na tayo mag-harvest nito. O makita natin ito. Kasi tuloy-tuloy tayong mag-video. Tuloy-tuloy tayo mag-update sa lahat ng mga gawain dito sa farm. Para makita natin mga idol kung papaano magbunga. Ayan, timos. Tanggol, nilapitan ka na ng ano, pagkain mo. Oh, wala talaga Tanggol oh. Tanggol, kit-kit niya yung ano, tail, yung kit-kit.
Ter na siya nga ter.
<laughs> Buang. Ayan mga idol oh. Yan, ganito talaga ang pagtanim mga idol. So back to back to mga idol kasi itong purpose na to, ito. Ito, kita natin to ha. Tali to kasi idol. Kasi ang labuyo ay the best talaga kapag may tali kasi hindi siya matumba kapag abutan ng mga ulan. Back to back tong tudling natin. Dito sa kabila, tataniman rin dito mga idol diri. Tsaka dito, di dalawa. Si yung luwang natin medyo may distance rin. Isang ano to, isang dipa ang distansya ng ating luwang. Yan. Yan, mabasa ang lupa kasi kaulan lang po ngayon. Kaya nga nagtanim tayo kasi mabasa ang yung lupa. Pag mabasa yung lupa, maganda sa pagtanim. Kasi hindi talaga mamatay yung seeds natin. Yan. Mahirap kapag tag-init. Kasi hirapan tayo pagdilig mga idol. Diligan talaga yun. Hindi po, kung tag-ulan ay easy lang tayo. Kasi uulan na yung magdilig niyan. Tanggol, bantayan mo yung manok natin dyan. Patayin niyo ang tanim natin. Sayang. Kawawa naman tayo. Gagaapakan yan. Yan.
Sos. Pag ito ay nagbunga mga idol, talagang bibigyan tayo ng ating Panginoon. Magsipag lang tayo mga idol. Magsipag lang tayo sa pagtanim. Huwag lang tayo tamad-tamad. Ayan. Tanim talaga, tanim. Ayan. Maganda kasi itong labuyo mga idol. Kasi kahit maliit lang, pero matagal siya mamatay mga idol. Aabot siya halos isang taon labuyo bago mamatay mga idol. So hindi na tayo laging nagtatanim. Pag abot ng tag-init ay talagang mamatay siya, pero matay yung malaglagan yung mga dahon niya mga idol. Pero pagdating ng tag-ulan ay nagsibol naman to ulit. Ayan. Ayan, ang iba mga sis mga idol ay hindi pa masyadong malaki. Hindi siya masyadong healthy. Kapag kulot na mga idol ang sis natin ay itatapon na yan. Halimbawa, kulot na yung mga dahon dati. Hindi pa na nakapagbunga, nagkulot na. Eh talagang i-dispose na yan. Pangtapon na yung mga idol. Kasi may sakit yun mga idol. Iyan. Tapos marami pa to mga idol. Hanggang bukas pa tong taniman natin ng ating siling labuyo. Ayan. So watch up dyan sa mga farmer ng labuyo. Baka ay kayo ay nag-harvest na, kami nagtanim pa lang ngayon. <coughs> Nagtatanim pa kami ngayon mga idol. Ba't kayo ay nag-harvest na? Pero okay lang. Kasi uli na kami nagtanim nito. Kasi sigang yung tinatanim namin mga idol eh. Pansigang. So mayroon rin akong labuyo doon pero konti lang sa taas. Kaya dinagdagan namin para dumami na to. Para lubos-lubusan na yung pag-harvest natin. Dalawang araw, isang araw matapos pag-harvest. Ayan. Ayan, medyo maikit-ikit to konti ah. Kailangan natin i-distance para Yield masyado ang ating siling labuyo. Kasi sobrang taba nito mga idol kapag maalagaan na maayos. Mataba, matangkad at saka maraming bunga. Pag tayo ay maalagaan ng maayos yung sili na to, magbibigay talaga to ng maraming bunga mga idol pag mayroon tayong panggastos. So maganda talaga to mga idol kapag tinalian yung siling labuyo. So ang ginagawa namin ay dito namin itinanim sa dating tinaniman ng sitaw. Kasi may sit up na siya na pangtalian mga idol. Pwede siya matalian. Yan. Ayan. Dito lang natin ikabit mga idol oh. Ito. Ayun. Lagabok na pala to. Kailangan to palitan mga green na mga tali para sigurado ang ating siguradong kapit ng ating siling labuyo mga idol. Di siya malaglag, di siya matumba kapag natalian to mga idol. Ayan. Medyo ilalim lang natin konti, baka babalik yung init bukas. Ay talagang may panglaban siya kung may darating na init bukas. So ngayon ay bagong ulan pa lang, walang problema to. Pero bukas naman ang ating paghandaan. Wow, maraming langgam.